Hello Surfools! Welcome to my mini vlog at ngayon po ay ipapasyal ko po kayo sa pinuntahan po naming Acis Hillside dito po sa Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. In-invite lang po ako, Swertifuls, ng aking mga kasamahan sa trabaho at dahil po holiday ngayon, wala po kaming trabaho, ay magre-relax-relax po muna kami dito sa Sergio Osmeña po. Ito po yung falls na makikita mo dito po sa Acis Hillside na pinagstayhan po namin ngayon. At ito pong tanawin na ito ay ito po talaga yung actual na makikita po natin dito. Napakaganda po at super ang lamig po dito. Sobrang nakaka-relax po sa isipan, sa emosyon, sa katawan at sa kung ano pang pinagdaanan po natin sa buhay. So ayan po, kasama ko po ang aking partner in life na si Sansan at ang aking baby girl na si Tadala. Ito po ako ngayon, Swertifuls. Sa totoo lang po, hindi po ganyan ang katawan ko dati. Pero simula nung nagkasakit po ako at nag-treatment po ako ay bumagsak po yung katawan ko. Pero ngayon po ay sa awa po ng Diyos ay medyo medyo nadagdagan naman po na yung timbang ko. Pero hindi pa masyadong tulad talaga ng dati. So yun po, kahit hindi na tulad ng dati, nasiksik tayo ng fats, pero ang importante po ay wala na yung iniindang sakit at depression na pinagdadaanan ko nung nagkasakit po ako. Pray lang po tayo palagi, yun po yung only weapon po natin para po maging okay tayo sa buhay. Kaya pasensya po sa lahat na nag-aabang po ng mga video po namin sa YouTube channel namin sa mga previous months po na hindi na po talaga ako nakapag-upload po about po sa babuyan at manukan namin kasi dahil po sa pinagdaanan ko nung nagkasakit ako, medyo hindi na po ako nakatutok po sa aming babuyan at manukan. At sa totoo lang po, yung aming mga alaga po ay dahan-dahan po namin silang naibenta kasi nga po ay kailangan po namin ng pera. At ngayon naman po ay gusto ko pong i-flex sa inyo itong background po sa likuran ko. Yan po talaga yung actual na makikita po natin kapag nandito po tayo. At ito naman pong sa background namin, kung makikita nyo po ay parang paintings po siya, Swertifuls, diba? Pero hindi po yan paintings, kundi talagang totoo na mountain view po talaga yan sa likuran. At super ang lamig po dito. At ito po ang aking mga kasamahan po sa trabaho na kasama ko po dito ngayon. And ayan po, naglalaro po sila ng bingo.
At sa kabilang side naman po tayo ng place na pinagstayhan po namin ay dito po ay makikita po natin ang hillside mini swimming pool po nila. At dito naman po sa kabila ay kanilang dining area. Meron pong indoor at meron pong outdoor dining area dito. Dito po tayo mag-order at magsalo-salo. Napaka fresh po ng hangin dito, lalo na kapag medyo hindi tag-init. At dito naman po tayo dadaan patungo sa comfort room area nila at patungo din sa baba. So, connected lang po ito sa baba. Yan. At dito po kami, Swertifuls, mga kasamahan ko po sa trabaho. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.